Yan, good morning guys. Papunta na po kami nito sa dagat para muli na naman mangisda guys. Plano namin na sumama dun sa kumpare ko na manunusog ng kanyang Skylab. Ayan, kasama ko si Aldrey. Siyempre, kasama ko rin si kumparing Eric. Nakakamiss magdagat. Kaya minessage ko agad siya, sasama kami. Eto nga, kinuha na niya yung bangka na aming gagamitin para makapanusog ng Skylab. Nililimasan muna niya kasi maraming tubig, gawa ng umulan kagabi. Tsaka medyo may tilas yung bangka niya, kaya ayun, may mga tubig din. May tilas. Yan, alis na kami. Ready na naman sa pangingisda si Aldre, oh. Dagat time. <laughs> Welcome guys sa aking natural habitat. Oh. <laughs> Sa dagat natural. Yan. Skylab number 1. Ayaw mo na pumunta doon.
Wala naman to. Ayaw ngayon, no?
Yan. Ito ang paraan ng panghuhuli namin ng dulong dite.
Iyaan ko na sa ano to.
Parang aba.
Ayaw kanduli, oh.
Kanduli ah. Wala. Parang matumal ah. Adray, dali. Ano mo kami? Dali. Video mo kami. Ano, kita na mo lang yung ano. Basta makikita lang yung ano. Kita ba?
Wala.
Wala ba? Mapagkakamalan tayo malas nito, Dre. Yan nga.
Panay dulong.
Nako. Oh, kunti ah, panay ayungin.
Ayun. Ang kanduli. Patay na kanduli.
Dre, baka kayo mahulog. Ala. Paktay tayo niyan.
Bye.
Ito pa lang. Dito mo na lang tingnan. Oh. Para kayo hindi nadudungaw dyan.
Kaya ko na to.
Dalawa.
Ayan oh.
Wala na ayungin.
Mga ayungin. Oh. Pero,
May hipon.
pang ano na to, para ano, pandaing no. Yan. Skylab number 2.
Ay, hindi na pa rin ako nakalag video lang, no?
Parang nag-number 2 ka dan eh.
Ha?
Tapos sina-upload mo lang.
Alan?
Video na, tapos i-upload mo lang.
Oo.
Ay, hindi ko na live na.
Ay.
Pinagdudugsong-dugsong ko lang to eh.
Tapos i-upload mo i-upload sa FB.
Sa FB.
Walang hipon. Ay, may dito walang hipon.
Dre, dito ka. Dali. Doon, mababasa ka. Dali. Pumunta ka dun sa ano. Dito sa taas ng papag ka.
Walang laman.
Dali.
Para isa, isa. Lagi natin ayungin niya. Dali, piliin mo ayungin na. Lagyan mo dyan, ha?
Yung ano?
Oh, dito. Ilalagay mo pala mga ayungin dito. Oh. Doon ka sa may papag. Dali.
Papag. Wala ba?
Ano yan?
Papag.
Dulong.
Dito.
Oo, oh, piliin mo yung ayungin. Lagyan mo dyan.
<clears throat>
Tapos na.
Ah. Ganyan ba natural mo na huli pag hindi kami kasama, pare?
Hindi. <laughs>
<laughs>
Hindi, doon makakahuli na. Andun.
Mapagkakamala kami malas na ito.
Nakakabakit ka. Sa kami, yung pwede mo tulas ah.
Ito guys, ayan, marami ng dulong to.
Ayan.
Giba, giba. Ito na ba ano?
Ah, pilihan mo na ano, yung mga ayungin, lagay mo dito sa kabilang balde.
Yan, lagyan mo dyan. Yan.
Lagay mo dito ha. Yan, yan.
Baka bukas na.
Yan.
Ang laking hipon pa.
Nako, walang huli yung mga kasang amihan.
Ang hipon saan?
Kaya natin doon sa kasang butaw.
Ano ito hipon?
Ayan. Ito na. Ayan, meron na.
May ilan-ilan din, pare. Ba siguro mga 999. <laughs> Dito sa pangatlo. Ilan ba lahat ang Skylab mo, pre?
Ito.
Ito, walang Diyos.
Laki mo.
Ah, siya nga pala, ito. Yan. Ito yung kumpare ko. Ito yung makikita yung pinakagwapong mangingisda dito sa ano.
Sinagkakapo, wala.
<laughs> Sa taliwan.
Ayun. Oh.
Hindi ko makuha ng maliliit.
Ay, yung kapag maliit na maliit na, wag mo nang kunin. <clears throat> Ayan, oh.
To, Dre, dami ayungin mo dito. Pipili mo ha. Hindi mo.
Dito daw siya malimit may mahuli. Tingnan natin kung meron nga talaga.
Doon sa kabila.
Ah, doon pa sa kabila.
So, kami ng Eh, dapat mabaguhin ko nga yung gaganon ko.
Ah, okay.
Eh, meron na yan. Oh, diba meron?
Dito, Dre.
Ayun, oh, medyo marami to.
Hindi nga lang.
Oh.
Oh.
Oh, hindi rin pala.
Ah, ano yun? Hito.
Hindi, kanduli.
Parang hito yan eh.
Unang karadre.
<clears throat> Kanduli. Dre, wag mo, ako na kukuha ng kanduli ha, baka matibo ka. Diyan ka lang.
Oh.
Dadalhin ko naman sa'yo yan. <clears throat>
Ikaw na una maglagay ng kanduli. Baka matibo ako na.
Kasi kapag ikaw natibo nitong kanduli, guys, sigurado.
Wala nagkatin.
Siguradong sick leave ka. Kasi yan, oh, yan, yung tatlong yan. Isa, dalawa, tatlo. Tumutusok yan. Pag natusok ka niyan, ayos na. May dahilan ka na mag-leave.
Ah, may dalag oh. Ako na may dalag.
Oh, pilihan mo na yan, yung mga ayungin. Ilagay mo na dito. Yan.
Meron to kahit pa paano, kahit isang kilo.
Parang dito na. Yung tatlong una namin nga ano, panay sablay ang huli, pero this time, ito.
Sa tilapia pa. Kami maliit na tilapia.
Mukhang medyo marami to.
Ah, maliit na tilapia.
Kung yung una, tigna 999, ngayon siguro makaka 1,000 to.
1,000 na yan.
<laughs> Hindi, medyo marami to kasi dito pa lang sa mga ano, wala pa sa pusod, meron ng ano eh.
Pa, maliit na tilapia. Pati maliit na dalag.
Konti lang.
Pa, maliit na tilapia.
Oh, sa bagay, eh, mas marami na to kaysa dito sa ano, maliit na tilapia.
Pa, maliit na tilapia.
Ay, yung kakaibang bulate. Nasaan na? Oh, di ba? Mas marami siya kaysa doon sa tatlo naming ano, na unang sinusog.
Nakakaibang bulat na
Sinusog ang tawag sa amin dito eh. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo, guys. Comment nyo na lang sa baba.
Pandaw.
Ayun, pandaw yata sa iba, pandaw.
bakukunan.
Papandawin.
Alam nyo ba to, ano to?
Ako, hindi ko alam eh.
Ayan. Labo ng camera ko ah. Ayan. Ito po yung kuto ng isda. Oh, di ba? Mas malaki pa siya sa kuto ng tao.
Kuto yan ang isda. Ah!
Ah, kaya to pre, nakakain.
Wala ko puro ito. Ito, ito lang.
Bagay, depende sa kakain.
Nakakain yan. Yeah. Parang ano lang niya, parang...
Akong biya.
Oh, magkakarami na rin. Pwede andar ng motor ah.
Oo nga, ano.
Pagkahan lang.
May alaga na akong biya.
Pwedeng pantaan na ba?
Pa, may alaga na akong biya. Malaki.
Oo.
Ilan na to? Pang lima na to, pre.
Oo.
Pang lima.
Konti lang nakahuli nito eh. Minsan meron, minsan wala.
Eh. Ah, parang meron ngayon. May mga nagkapit eh.
Ayun eh.
Yan o. Ay guys, so nga pala, itong sinususog namin, oh, pinapandaw namin ay Skylab. Ang main na hinuhuli nito, dulong.
Ito.
Nagkakataon lang minsan hipon ang huli, minsan ayungin, minsan kanduli. Depende kung sinong trip na pumasok.
Minsan, dalag.
Minsan, alam nyo ba? <laughs> Minsan sawa. May pumapasok na sawa dito minsan. No, parang nasa 1 kilo na pala yung huli natin eh.
Yan o, dami.
Eh, mas marami pa to. Mas maigi pa yata ang ganyang kasa eh. Kaya lang hipon. Panay hipon, no?
Ang daming hipon.
Pre, piliin mo yung ayungin ha. Piliin mo dyan, sa balde.
Nakakita na ba kayo ng dulong?
Ito ba dulong?
Masyado maganda camera ko kaya hindi ko may close up tong ano eh. Itsura ng dulong eh. Nasaan ba? Dulong, magpakita ka.
Dulong?
Ito po, yan. Hoy, luminaw ka, luminaw ka. Hindi lumilinaw ang camera ko ah.
Sakit mo.
Labo talaga ng camera ko. Talo.
Kamay.
Ayan guys. Ay!
Tumalon.
Tumalon.
Ito pa, nakita ko. Ito.
Ayan, yan. Damihan natin. Ito ang dulong. Wow, dulong. Uy, uy.
Ah! Ano color to ba? Pa, ba't ganito color nun?
Ano yan? Igat yan, igat. Maliit pa na igat.
Dito na nga ako ba?
Yan. Yan, yan yung close up ng dulong. Transparent siya. Ah, wala na, umano na. So, maliit.
Palagay mo muna.
5 kilo.
Lagi naman ito, isang balde. Ama kating balde. Puro isang balde.
Eh.
Oo.
Andre, baka mahulog ka. Umayos ka ng ano dyan.
Tama hipon, pakatulong. Oh, para dyan sa kabila.
Andre, ah. Hawakan mo ta, dali.
Baka makatakas. Baka makatakas yun ah.
Hawakan mo na. Hindi, hawakan mo. Videohin mo. Kita ba?
Oo, kita.
Ayan, ayan.
Yan o, may dulong ah. Idulong na nakita ko. Nakalutang.
Laki ba?
Laki na ba?
Ito Magagawa ko.
Ang laki.
Ito wala rin ito lagi. Ito para laki na lagi ang
Yun oh, may dulong oh.
Bagay, para mas muna ka nung humuli na.
Oo, mahirap masusugi.
Malaki yung huli yan.
Para hindi sayang.
Panay tilapia yan.
Hindi alam kung ginagawa ko.
Oh, Drake, naka, ano pa ba? Nakatutok pa ba camera dito?
Oh, nakatutok pa.
Kita pa yung ginagawa namin.
Ah.
Ano, tatali mo.
Ay, dyan nakikita pa nga nung dulong eh.
Oh, tatali mo ba?
Dulong. At kita-kita pa ang kuto ng isda.
Yan. Nagkakalugsawan na. Oo. Mukhang ito maraming laman ah.
Marami nga. Ang malaki.
Are, meron.
Meron pre.
Okay, wala rin ng huli.
Iba pagka malaki na. Nasa ilang libong isang ganito pare.
Ah, oo. 1.5. 400 nga pagawa ko dito eh.
Tawak mo to.
400.
Pagawa.
Pero yung gastos dyan sa materials niyan,
1,000 ka lahat-lahat. Kasama na. Pati pagawa.
ba, hindi. Ibig sabihin, gagastos ka ng ano, nasa
Mga 1.5 na.
Pa.
3,000 isang Skylab.
Tama, apakan mo.
Oo.
Tama, apakan mo.
Oh, yun yung pinakamaraming huli, oh. Ba, pwede na. Pwede palang makapagpundar ka ng ganito pauti-uti, no?
Ay, ito.
Ang ano mo lang, kakabitan mo lang.
Ha?
Sa laot ko lang makakapunta.
Bakit?
Kukuha ng kawayan.
<clears throat>
Hindi ka.
Ah, dami pa ba?
Kabitan mo. Hindi na, nagkakabit ka sa amin. Tapat ah, ate na. Yung tangos dun eh, malakas mong huli yan eh.
Pa, huwag mong tatapakan dyan.
Oo. Yan ang pwestuhan namin ng ano dati dun eh. Salapan eh.
Hindi ko naman bago ito. Sayang, ganito sana huli nila. Eh, ito malapit na.
Ayan, yan. Mukhang marami to.
Lagay ko muna dito.
Gagawin mo ay huli sa iba.
Ah, dito ko muna ilagay.
Doon ka muna, Dre. Doon ka muna, dali.
Sira nga pala to. Hindi nga pala naayos to. Malaki nga pala sira nito.
Guys, mukhang marami din to kaysa dun sa mga nauna. Pero yung kanina malaki, yun na daw yung pinakamarami na huli.
Eh, ito marami na.
Ito, mukhang marami-rami to.
Lagay ko muna dito pa ha.
Oh. Hmm?
Lagay ko muna dito.
Yan oh.
Kuhanin mo. Gusto ko kuhanin.
Yan, parang purong dulong to ah.
Oo. Puro dulong.
Ayan oh.
Sira yun.
May baka kayo mahulog naman. Huwag ka nang dumungo na ganyan.
Ang ganito mo lang eh, puro may dulong-dulong na.
Ayan oh.
Natin balde na. Pre, pili na ayungin.
Yan o. Sa kalahating balde na.
Baka masira yun.
Oh, yan na yung last naming ano, pinandaw. Yan na yung last naming sinusog. Bali yan nahuli namin ito.
Tanga.
Yan. May hipon, tsaka dulong magkakasama. At tsaka ito, yung sinasabi.
Andre! Andre!
Oh.
Kaya ka uli.
Yan. Uwi na kami guys, tapos na kami. Itinaas na lang muna ni parang Eric yung ano niya.
Bakit yung lahat ng pinaaso yun?
Yung mga Skylab niya kasi mga ayungin lang daw huhulihin mamaya nito eh. Mamaya hapon mo na ibababa yan. Uwian time! Nako. Yan, ayungin oh. Mamaya, huhulihan namin ng isda uli yun. Yung nahulihan namin ng gurame. Ayan, nakita nyo yan. Mga fans namin yan, yan. Oh, ang dami namin fans, no. Inabang kami yan eh. Oh. <laughs> Oh. Oh. Hello, fans! <laughs>